Okay, mga kaibigan, ano pong nangyari? Ano na? Okay, mga senador po, no, na nagsasagawa po ng investigasyon sa pangunguna po ni uh, mismong si Senadora Imee Marcos, mga kaibigan, yung sarili po nilang mga kinuhang testigo, tinatanggi po yung kanilang claim. Okay, wala daw pong nangyaring bayaran, pati yung mga barangay health workers, tinatanong, pinipilit nilang magsalita, wala pong nangyaring bayaran. Barangay captain, tinatanong kung may natanggap na pera, wala din. So saan po pupunta ito? O sama-sama po natin panoorin ito.
Uh, may nabigyan ba ng pera dun sa mga pumirmang hindi katulad nyo?
Wala po.
Tumanggap ba yung mga B H W ninyo?
Wala rin po.
Wala naman. Pero yung kapitan ninyo, pinangakuan ba sila?
Hindi po.
Hindi rin.
Walang pera.
Wala po.
Thank you, thank you. Thank you. Salamat. Madam Chair.
Binigyan ba kayo ng pera pagkatapos?
Wala po.
Ayun, mga kaibigan, Senadora Imee Marcos, sa iyong mga testigo mismo nang galing. Mismo sa kanilang mga bibig nang galing. Imagine ha, <laughs> kayo ang kumuha ng mga testigo nyo. Sabi mismo nila na walang nangyaring mga bayaran. Okay, pagbili ng pirma ngayon, saan nanggaling yung ideya nyo, Senadora Imee Marcos, na mayroong nangyaring uh, bayaran sa pagpirma ng People's Initiative? Saan po nanggaling po yan? Kung yung sarili nyo mga kinuhang testigo, eh pinapabulaanan po yung mga claims po ninyo. At mga senador, ito sabi nga ni, ano, eh, ni Senator Bato de la Rosa, so walang nangyaring bayaran, so walang nangyari. Wala po. Ah, so walang perang involved? Wala po. Wala. Okay. So, question, uh, senators, no? Bakit po nyo pinipilit kung sinabi na nga mismong wala? Di ho ba? Ilang beses nyo na tinanong, wala. Inisa-isa nyo na, wala. Ano po yan? Di ba? Baka dumating po sa punto na kayo na lang mismo magplanta para sabihin nilang meron. Ano ho? Ang hirap po kasi ang nangyayari po ngayon, ano, yung mga senador po na nagsagawa ng investigasyon na ito, eh puro po ano eh, trial by publicity. Puro po pag ano eh, pagpapapogi sa media ang ating pong ginagawa. Tila baga, napahiya po tayo sa sarili nating ginawang investigasyon, ano mga senator. Especially Senator Imee Marcos, ano po nangyari? Eh, kesa naman siguro magtapon kayo ng oras dyan at budget dyan tuwing hearing, eh may budget, bakit na lang hindi nyo pagtuunan ng pansin yung mga nabaha sa Davao? Tulungan, di ba? Bigyan ng ano, ng uh, ayuda. Hindi ho ba? Hindi po yung kukuha na tayo ng mga testigo, ipipilin natin yung gusto nating marinig, yung gusto, yung akala natin ito yung ginagawa dahil nagulat tayo na gusto na ng tao ng pagbabago, ipipilit natin na merong nangyayaring uh, bayaran sa pirma. Eh sila na nga mismo, inyo mga kinuhang sariling mga testigo, pinapabulaanan yung mga claims po ninyo.
Papaano na po yan? O, di ba? So, men, question ninyo po ang inyong mga sarili. Nagsasayang po tayo ng oras dyan. Nagsasayang po tayo ng budget ng gobyerno dyan. Okay, so, senators, no, can we focus uh, on the idea or the basis of the Senate na yan pong investigasyon ninyo ay uh, nakatutok doon po sa aligasyon ninyo na may nangyayari pong vote buying dito po sa P I o yung People's Initiative. Ngayon po, dumating yung mga, ah, siguro ano ba yung tawag ninyo dyan? Star witness, testigo, ano? Diba? Dumating po sila at lahat po ng inyong claims, ano, eh pinabulaanan po nila. Ano pong gagawin natin kung wala, di ba, wala naman pala nangyaring bayaran? Bakit pa paulit-ulit pa ng katanungan? Di ba ho? Di ba? Baka po, ah, hindi kayo nakapag-usap ng maayos. <laughs> Hindi nyo na-orient ng maayos ang inyong pong mga testigo. Pero one thing is for sure, mga kaibigan, lalo ka na, Senadora Imee Marcos. Hindi ho ba? Isa lamang po ang sigurado. Ang katotohanan, lalabas at lalabas din yan. Kayo lang naman pala ang nagsasabing may nangyayaring bayaran. O di ika, ang, uh, ang People's Initiative meron nakaakibat na presyo bawat pirma. Okay, nagtawag ng testigo. Okay, magkano ang tina... Wala naman pong nakuha ang pera. Mga barangay health workers, meron po. Wala po. Si barangay captain, barangay chairman, meron ba? Eh, wala din po. O, di ba? Ang hirap po kasi sa atin, mga sapantaha po ninyo yan. Yan po yung mga ano ninyo, mga aligasyon. Pero po, kahit po yan ay mga sapantaha aligasyon ninyo, hindi po yan yung facts. Facts can be proven by, ano, documentation. Nasaan po? Maging star witness ninyo. Di ba? Kahit uh, word of mouth. Eh hindi po, di ba, maatim na magsinungaling na sasabihin nagkaroon ng bayaran, gayong wala naman. Tapos ang masaklap pa dito, kung sino-sino ang pinagbibintangan ninyo. Di ba? Pagbibintangan niyo si House Speaker uh, Martin Romualdez, ha, siya nasa, nasa likod niyan, siya nasa likod niyan. Tinanggi ni House Speaker. Maski mga uh, testigo ninyo, tinatanggi din. Paano ba? Di ba? Tinanggi na ng lahat, ipipilit niyo pa. Oh, napahiya ng konti. So ano po ang next uh, step ninyo? Oh, medyo natabla po tayo dyan sa sarili nyo. Kumbaga parang naprito po kayo sa sarili nyong mantika dyan po sa ginawa ninyong ano, investigation. Mga kaibigan ha, ito po ay uh, maliwanag na talagang trial by publicity, trying to destroy the credibility of People's Initiative. Ako po hindi po magbabago ang aking pong uh, pagtaya dito po sa ginagawang inisyatibo na ito. Ito pong People's Initiative. Bakit? Pilit man pong isiksik sa uh, utak ng mga mamamayang Pilipino nitong, you know, karamihan din sa mga mainstream media o yung ibang mga kalaban sa gobyerno uh, ng administrasyon, uh, maging yung mga kumakalaban sa mga nagsusulong ng charter change na ang uh, chacha pangit yan. Ay wala naman, there's nothing wrong with our constitution. Pero kung walang problema sa ating constitution, bakit napag-iiwanan na tayo? Bakit yung pinagkopyahan natin ng konstitusyon ng Pilipinas, yung Amerika, ilang beses na nilang inamyendahan ang kanilang pong konstitusyon? Tapos sasabihin mo, there's nothing wrong with our constitution. Eh bakit tayo third world country pa rin hanggang ngayon? Nauungusan na tayo ng ating mga kapitbahay na bansa. Ang dami po kasing kailangan i-revisa. Ang dami pong kailangan i-update. Ang daming kailangan baguhin. Kung sinasabi niyo wala pong problema sa ating konstitusyon, kagaya ng sinasabi ni uh, Pangu- dating Pangulong Duterte nung uh, prayer rally sa Davao, Eh bakit po siya mismo, nung siya po ay nakaupo, eh siya mismo ang nagbigay ng ideya sa, sa Kongreso na, di ba, na amyendahan po ang ating saligang batas, ang ating konstitusyon. Di ba? Ano ho yun? Nakadepende lang kung nakaupo o hindi. Kung gugustuhin ng charter change o hindi. Para po sa amin, ano, mga nagbabayad ng buwis, mga regular na mamamayan, para po sa akin, personal na opinion, dapat po talaga nga naman na maamyendahan, ma-update po ang ating batas. Kasi nga po, ulitin ko na naman, ang ating pong nineteen eighty-seven Constitution ay obsolete, Jurassic, outdated. Para po yung cellphone mo, yung halimbawa, yung mga iPhone. Para po yung software. Masyado na pong outdated yung software natin kung, uh, kung saan may halin tulad natin sa ating saligang batas. Kailangan po nating mag-update, di ba? Parang software ng ating mga telepono para po makasabay tayo, di ba, sa takbo ng industriya ngayon. SilverVoice T V, magandang gabi po sa inyo lahat.